Ay, dami na naman niya. O, kaya mo daw yung paanuhin. Kaya mo yan, ha? Siguraduhin mo lang, ha? Palnit. Di mo nga kaya, oh. Yan. Ilan yan? Oh, di ba? Oh. Meron pa ako dito isa. Bale, tatlo silang naglilimlim. Baka nabasa ka na dyan. Aray ko! Ay, di ka naman nabasa, bebe. Patingin ng bunang itlog mo. Patingin. Two, seven pa to. Two, four, six. Seven pa. Chungit-chungit man yung bebe ko na yun. Diyan ka lang, ha.